Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon yung mga video clips na pinapalabas sa mainstream media na ang unang ginang at ang Pangulong Marcos nagbisita di umano sa burol ng yumaong national artist Nora Aunor. So, kitang-kita naman talaga, naglalakad si First Lady kasama ang Presidente. Sa short clip lang ha, 17 seconds, may 8 seconds, pinapalabas ng Inquirer, News 5. Ang tanong, sapat na ba ito na proof na nandito na sa Pilipinas ang unang ginang? So yan ang ating pupulsuhan mamaya. So ito ha, pakita ko lang itong video clip na pinost ng News 5 Everywhere. Yan o. Yan, naglalakad siya. Magkasunod sila sa presidente. Okay? Ulitin natin ha. Isa pa. Okay. So, yeah, mayroon ding news ng ito, GMA, Integrated News. PBBM kasama sa mga nakiramay sa huling ano nga natin ito? Okay. Huwag na lang. Okay, so yung mga nabasa kong comments, ang tanong ng mga comments is, bakit hindi itinuloy yung paglalakad? Kasi, di ba kung makiramay ka, pupunta ka sa burol, didiretso ka doon sa may kabaong. Di ba? Tapos, titignan mo yung mukha. Tapos, yung mga pamilya ng namatayan, di ba, iko-comfort mo sila, kakausapin. So, bakit? <laughs> Bakit ang ipinakita lang, yung paglalakad lang na papunta kung saan? Hindi ba mas convincing kung ipinakita na Si unang ginang, eh kitang-kita na nandun nakayuko, o makikita mo siya doon sa kabaong ng national artist. Ako kung nakita ko yon, plus hinahag niya sina yung mga anak. Sino ba yung mga anak? Si Matet. Sino pa yung isang anak? Yung lalaki. Hinahag niya, nagyayakapan, nagkakausap. Ayun! Convincing! <laughs> So, ako hindi ko na sana itopic ito eh dahil medyo nakakaumay na, nakakasawa na. Kaya lang, na curious lang ako yung nabasa kong mga comments. Mga comments na nabasa ko is, hindi pa ako maniwala dyan. <laughs> Sabi, bakit pinutol ka agad? Sabi ko, oo nga no. Kasi nung nakita kong naglalakad, oh, parang tunay na ito, nandito na talaga. Eh, dahil sa mga comments na nabasa ko, napaisip tuloy ako. Bakit hindi ipinakita yung nakilamay na nakatingin doon sa bangkay ng ating yumaong national artist? So, kung ako ang inyong tatanungin, again, para matuldukan ng issue na ito is live. Oh. Si Usec Claire Castro, hindi mahirap bang gawin yung ipakita nila si Unang Ginang sa isang live interview o any live event for that matter na nandun siya nagsasalita, ini-interview ng media, para once and for all, matuldukan ng issue na ito. Bakit? Puros picture. Okay, yung anniversary nila. Kailan ba nung anniversary? Mga few days ago lang, bago mag-Semana Santa ata o during Holy Week. Picture man lang ang nakalagay, family bonding. Nasa beach sa Ilocos Norte. Picture. Yun sana kung nagpakita ng video. O yun. Tunay na yun. Kung video, nakikita mo nasa Ilocos Norte. Ganun. And then sa Cebu, meron din yung parang, ano ba yung activity sa Cebu, yung nag-inspect ng ASEAN venue, tapos mga litrato with Frasco family. Puros litrato. Eh kung nagpakita ng video clip na actual nga nandun, Ano na? <laughs> Convincing proof na. So, I don't know sa inyo ha. Ako, ayoko na sanang pag-usapan. Kaya lang, mas maganda pa rin kung may maipakita silang live interview para matuldukan na ang issue na ito. Bakit hanggang ngayon, hindi ko maisip-isip ang dahilan kung nandito na siya talaga sa Pilipinas, bakit hindi nila magawa yun na napakasimpleng gawin? Live interview. Okay. Punta tayo sa ating national artist. Malala ko bago siya pumanaw, nalagutan ng hininga. Ako, nung bata ako, Noranians ako kasi yung kapatid ko, yung elder sister ko is Makanora. Eh ako, Nora na rin ako. Oh, so, yung mga kanta niya, paborito ko. Ano ba yung tandaan kong kanta niya? Yung Mama. Mama, I miss the day when you were here beside me. Na, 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 na. Yun, yung matandaan kong kanta niya. Ano pa yung mga kanta niya? Anyway, panahon ng Pinoy administration, hindi nila ibinigay yung karangalan, yung National Artist Award. It was only during the time of PRRD na natuloy na gyud yung much deserved honor ng nag-iisang superstar. Kaya bago siya namatay, may post pa siya eh. Nagpapasalamat kay PRRD at in-express niya yung kalungkutan niya sa nangyari kay Tatay Digong. So, rest in peace, the only nag-iisang superstar, Miss Nora Aunor. Okay, maraming salamat mga kababayan sa inyong pagtangkilik sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. Dahil ang income sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Awa.
Ay! Aja, dili na dili kay mo di.
Na. Awa di awa. Awa di.
Dili.
Di, tanda na nay. Tanda tatampurong ko.
Magaya.
Ug karon maayo na gid ang balay ilang ate. So nindot na gid ilang atop tungod sa nahatag sa ilaha nga tabang nga yero. Og karon, ate, kuya, unsa inyong ika-istorya nga natagaan na mo og yero?
Dagan salamat sa gihatag nga sin nga para di na mi ulanan. Nakuha tong gatuluan. Na dagan gyud salamat sa tanan. Na salamat sa Ginoo sa gatanaw sa mga video nga gi na sulbad gyud ang giatupan nga sin. Sa nangkuha ang gusto mga daan nga sin. Daghan salamat sa Ginoo.
Oo. Salamat sad kaayo, Kol. Ate, salamat. Oo.